Ay, peace.
Pakilala ka naman, bagong drummer.
Ako nga pala si, ano, si, sino ba yung drum?
Si Enot.
Anthony Macaroni.
<laughs>
Tony Royster.
Ikaw naman si Enot. Ikaw na si Tony.
Ako na lang ang long hair dito eh.
Siya na lang long hair niya.
Lamparang Vlog Episode twelve. Live Recording sa Xyon's Place.
So yo, what's up mga ka-L P? Dito na naman kami sa panibagong vlog. And tagal na naming, tagal na nung last time na nag-vlog kami.
Ah, Aaron! Ano yung magiging sa'yo?
Sana naririnig ako ang ingay ng mga to.
Receiver na! Nasaan yung transmitter?
Hmm, may namumroblema. <laughs> Di ba nasa iyo yung ano, transmitter?
Tatlong receiver to eh. Sino ba yung may... Ito na, yung sa'yo. Naka-charge ba? Naka-charge. Ano yan? Receiver, transmitter.
May stigmatism. Shoutout kay Sir Jerome pala. Oh. <laughs> So, ayun, nandito kami sa Xyon's Place. And magta-try kami mag uh, recording. Uh, live recording siya ng live performance. Was recorded. Tapos, mama G na lang ni Sir Jerome. So, good luck. Ayan. Welcome to Xyon's Place. Okay na, pre. <laughs> Bagong member namin, Jose Rizal. So, nalulola daw si Kuya Jerome dahil ang dami naming effects. Sheesh! Sagana sa gadgets. Tingnan mo to, oh. Naka Mac MacBook Air. Magkano bili mo dyan, pre? <laughs> Sheesh. Solid. One, two, one, two, three, guitars. One, two, three, four. Ito na naman ako, sabik sa mga magiging tayo, kahit parang humihinga ang mga mata ko upang ang puso mo'y muling maging akin. Solo.
So guys,
Doon pala.
S M. Time is eight forty P M And naka-record namin ng three songs. Woo!
Wala akong matuwa. Doon pa sa bagsakan, no?
Tamgutsa. Kain muna kami, tapos mamaya ulit. <laughs> Hindi na ako marunong mag-vlog. <laughs> Wala na akong masabi. Paul, salamat.
Ano ginagawa mo? Ano, nag- nag-ghost hunting ka?
Ghost hunting.
Sabik sa mga yakap mo, nakalimutan
Wala na nga palang tayo. Tuwing gabi nababangka sa
Sinta! Tumalsik yung stick.
Alright, so ayun guys, tapos na kaming mag live recording dito sa napakalupit na Xyon's Place. Yeah, so kasama na kasama natin ngayon guys si Jerome Yabut, siya ang C E O ng <laughs> Xyon's Place. So, ah, uh, Jerome, salamat sa pag-invite sa amin.
Sana maulit.
Napaka napaka ganda experience nito, sobra. Kahit na medyo inabot tayo ng gabi, talagang na-enjoy namin lahat ng recording. So, may mga questions lang kami para din sa mga tropa natin na banda na nanonood, no? So, una, bakit Xyon's Place yung pangalan nito?
Ah, ano yun eh, pangalan ng anak ko. <laughs> Tapos wala akong maiisip, naisip ko kasi, Pag, ah, parang lalagyan niya ng mga toys niya, ganun.
Ah. Mm.
Yun yung initial plan ko. Kaya may mga PlayStation, ganyan.
Oo.
Para paglaki niya, parang man cave niya to. Eh, parang nag-iisip ako ng mga ano eh, mga nakakatakot na pangalan ng studio.
For now, man cave mo muna. Mm.
Mga, asa sabi ko, wag na, baka mabaduyan lang. Eh, <laughs> naisip ko na lang, Xyons Place.
Mm.
Tapos X P. X P siya, di ba?
Ah, Science Place.
So, experience, <laughs> ganun.
Ah, <laughs> pwede.
Para sa mga ano, kasi ang goal ko talaga is mga, sa mga independent na artist.
Mm. Mm.
Kahit papaano, mabigyan sila ng platform. Kasi nung bata din ako, nangarap din ako na mag-live record, ganun. Kasi mahirap siyang gawin eh.
Mm.
Tas costly siya. So sabi ko, ah, gagawin ko to na collaborate ako sa mga independent artists. Hindi para kalabanin yung mga ibang live recording ano.
Oo.
Para at least mabigyan sila ng decent ano, decent demo, na makita sila ng mga label, maimbitahan sila dun sa mga malalaking live recording din, like Wish, gano'n. Yun.
Ano yung naging inspiration mo para mag ipagpatuloy ito? Kasi alam natin lahat na hindi biro, tas uh, observing your setup, sobrang solid.
Mm.
Thank you. Pero ayun, parang ano yung nagpo-push sa'yo na mag-move forward na ituloy?
Ah, yung setup naman nito naging ganito na lang to kasi daan-daan siya nabuo nung pandemic. Siyempre lahat ng tao naiinip, tapos ako parang may mga seller sa Shopee na walang rating.
Mm. Oo. Mm.
Baka hindi naman scammer to. Mas mura lang yung paninda. <laughs> Tapos laging may halong dasal pag hindi-deliver na. <laughs> Sana hindi bato yung laman nito. <laughs> Hindi naman siya bato. So ayun, yung parang siguro eighty percent ng nakikita nyo dito, ah, Shopee, Shopee ko kinuha.
Mm.
Kahit yung mga patungan ng gitara, gano'n.
Shout out kay Shopee.
Oo, Shopee. Tapos yung ano, yung, yung tanong mo na move forward, parang move forward.
Shopee, baka naman. Sponsor naman.
Ano kasi ito eh, parang stress reliever ko siya sa, sa buhay.
Mm.
Kaya din ayoko siyang gawing business.
Mm.
Kasi ayoko ma-stress. Parang collaboration lang talaga siya. Tapos, bakit ako nag-move forward? Kasi nandito na siya eh. Nabuo na siya, kaso nga lang wala na ako, wala akong banda. So, might as well, ano, bigay ko sa, or tulungan ko yung mga bands na nandyan na yung material, i-ano na lang, i-record na lang.
Mm.
Ayun. Kaya parang, para mas ma lumakas yung ano, yung music scene.
Mm. Nice. Um, actually, itong Xyons Place, nalaman namin to sa ano, sa banda na Senokomori. So, shoutout sa inyo, Pao,
Shout out.
Shout out.
Masay, yan. So, sino na ba yung mga banda na nakatugtog dito so Far?
Ah, usually mga ano sila, mga independent artist, ganun. Na minsan pa, kasi ugali ko manood ng gig, tapos pag may, may artist akong ano, uh, tripan, uh, ini-invite ko kung open sila. Minsan hindi sila pumapayag, pero okay lang. At least na-invite ko. Pero yung mga artist, minsan indie bands, ano, Big Trash Project, Memento Mori, uh, yung isa, Life at Seven, For Nevermore, Kathana, Sena Komori. Uh, tapos yung recently ko, hindi pa lumalabas yung video, si, si Jam Pisigan, acoustic siya. Yun. So, okay naman, ganun. Yung Life at Seven, galing pang Nueva Ecija yun. <laughs> Oo.
Mm. Grabe. Dumayo ng Taytay.
Pumunta sila dito. Oh, ama. Shout out Life at Seven. Ang galing ng mga yan.
Shoutout po. Shoutout.
Mm, solid yung music nila.
Oh.
Sa mga artist, paano ka ba nila ma-reach out?
Ah,
Paano makikipag-collab sa'yo? And then, ano yung mga, ah, parang, tawag dito?
Yeah.
Oh, requirements mo sa banda para makipag-collab sa'yo?
requirements.
Kailangan bagong gupit.
Kailangan bagong gupit, kagaya ko, gano'n. Tapos mababait, kagaya namin.
Ah, sa mga gustong ano, makipag-collaborate sa, sa amin dito sa Xyons Place, ano, message nyo lang yung page. Tapos, wala naman ako requirement, basta send lang kayo ng ano, ng parang video lang, kahit cellphone video lang ng song nyo, ganyan.
Mm.
Pero yung isang requirement ko siguro, hindi siya total requirement, pero at least makaano lang sana tayo, eh, apat. Kahit apat na, na mare-record.
Mm.
So, yun. Uh, okay na ako dun. Kasi, kunwari, dalawa lang i-record nyo, tapos live recording. Baka thirty <laughs> minutes lang tapos na tayo.
Tapos na.
Sayang, sayang naman yung travel time nyo.
Sa amin, sulit na sulit ka.
Oo.
Kasi ah, meron pa nga dalawa, hindi pa namin natatapos.
Anim. Ayun, i-record nyo ulit
Da, da, isang, isang,
Next
dito.
isang, al, isang album na nga dapat yun eh.
time, oh.
Gawan nyo dito ulit ng live recording.
<laughs> Oo.
Yan, yan.
Mm.
Yun, basta message nyo lang yung page, yung Xyons Place sa Facebook. Tapos, meron din akong Instagram na wala masyadong upload. Pero papagalawin ko na din yun.
Yun.
Uh, at Xyons Place. YouTube din, uh, Xyons Place. Um, pati TikTok. Message nyo lang kahit saan doon. Tapos masagot naman ako yun. Tapos send lang kayo ng ano nyo, mga video. Tapos tignan natin. Schedule natin kung kailan. Ayun.
Yun. Before we wrap up, siguro meron ka bang gustong i-shoutout or feeling ko lasing ka na eh, kaya baka mamaya mayroon ka nakalimutan na bandang di i-shoutout eh.
Pahabol lang.
Ayun, kung, kung may nakalimutan akong banda na ano, <laughs> hindi ko nasabi.
Pahabol, pahabol, pahabol.
Lasing na kasi ako. <laughs> Nakadami, nakadami na ako ng inom.
Uy, wala.
So, kilala nyo naman kung sino na kayo nakapag ano dito, nakapag live record.
Follow nyo lang Lamparang Papel.
Shout out sa inyo. Salamat. Salamat sa lahat ng mga banda na ano, na nakipag-collaborate sa akin. Thank you. Tsaka ano, um, shout out pala dun sa ano ko, sa nagmi-mix ng mga recordings dito, nine by nine Studios kay Yeyi. Siya lahat nag, ano, nagmi-mix ng, ng ano dito.
Yeah! nine by nine.
Follow nyo din yung page niya, nine x nine Studios. Siya lahat ng nagmi-mix ng ano, ng mga naririnig niyo sa mga videos. Thank you, Yeyi. Thank you, Lamparang Papel. Salamat sa inyo.
Thank you, Jerome. Thank you, Xyon's Place. So yun, Jerome, I mean, sobrang na-enjoy namin yung experience. Salamat. And natutuwa kami sa dedication mo sa aming mga indie artists. Ang laking tulong nitong platform na to.
Yes.
And hopefully, in the coming months or weeks, um, mak- marami pa tayong makitang artist dito sa Xyon's Place. So, napakagaling, napaka-professional katrabaho ni Jerome. So, ayan. Um, if you need to, or if you were interested to collaborate, again, ilalagay namin yung uh, socials nila dito.
Yeah.
So, feel free to reach out. And yan. So, ngayon tapos na yung live recording namin. Um, again, of course, what's next? So, um, antayin nyo in the coming weeks or months, ilalabas namin to sa exclusively sa Xyon's Place na F B page tsaka sa YouTube. So, yung mga nirecord namin kanina, yan, first nyong mapapanood to.
Yeah.
Hindi namin to i-upload sa page. First nyo mapapanood only at Xyon's Place. So, abangan nyo yan, guys.
Kaya mag-subscribe na kayo sa kanilang YouTube.
Subscribe, follow niyo yung page ko. Ah, kung gusto niyo ng mga ano, mga indie music na na never heard, ganun, or mga fresh na music na from, uh, O P M bands or artists.
Yan.
Yan.
So, ayan.
Right.
So, on top of this, siguro one of our other announcements today is, again, uh, kung pansin nyo, medyo naging busy kami nitong, uh, February to March. Talagang ito, isa to sa mga inabala namin, yung live recording. And at the same time, yung isa sa song na i-pre-premiere namin sa Xyon's Place is ilalabas din namin siya as an actual single. So, title nito is Huling Gabi.
Mm.
Um, abangan nyo yan, lalabas na rin to soon sa social media platforms. And yeah, um, this is a very different L P song. So, abangan nyo yan and yun, hopefully magustuhan ninyo. So, yan. Um, again, salamat sa pagtutok dito sa L P Vlog. Um, hopefully makabawi kami sa inyo ngayon this time kasi, um, almost four months bago kami nakapaglabas ng season two.
Ang tagal, ang tagal nating hindi napag-upload.
Ang tagal naming na-busy talaga.
<laughs>
But please don't forget to like, follow, and subscribe to our page, Lamparang Papel. Available kami sa Spotify, sa YouTube, iTunes, sa Facebook. Um, follow nyo lang. And obviously, Xyon's Place din. So ayan, kita-kits tayo guys. And yeah, watch out for our future content. Bye!
Thanks, K L P.
Lamparang.
Dito ka lang, sinta.
Dito ka lang sa akin. Iyong iyo lang ako, sa'yo, sa'yo lang din. Dito ka lang, sinta. Dito ka lang sa akin. Iyong iyo lang ako, sa'yo, sa'yo lang din. Kahit ano gagawin.